Sa init ng kampanya, dapat refreshed ang mga kandidato. At isa sa mga masarap na pampapresko, ang buko. Ang husay ni Kuya, ha? Aba, si Sir mukhang gustong magbiyak ng buko. Pagbigyan! Facundo, ilabas ang bolo! Okay, sir. Ready? 1, 2, ay! Natakot! Panis pala si Sunny kay Madam Jamby. Sige nga, ma'am. Show him how it's done! Yehey! Dahil dyan, 10 pogi points, ay este, 10 ganda points ka sa masa. Teka, asan si Sunny? Si Sir, oh, ayaw magbiyak pero ang lakas naman uminom. <laughs> Cheers!